Pag-uusapan natin ngayon ay agoho. Itong nakita nyo agoho na to ay galing ng norte. Dati na siyang buo. Ang problema, kaya siya nagkaganyan dahil doon sa mga part na may nag-dieback na branches. For example, ito, nakita nyo to. Hindi maiiwasan sa agoho na ganito. Dati buo yan ha, buo. Hanggang na-dry, nagkaroon siya ng spot na borer. So nagkakaroon din ng borer ang agoho. Yan, dati buo yan, no? Yan. Hanggang inubos ng borer, nadamay ngayon yung mga branches, pati yung mga tertiary niya nasira. So nakita niyo to, ayan. Dati buo yan ha. Ayan. Okay na rin. Okay na rin siya. Ayan, oh. Ito niyo to. Ayan. So iwasan natin lagi na pag nagpuputol tayo sa agoho, ano ba, ganyan, bagong putol, lagyan na natin kagad ng gamot. Ayan, oh. Mga ganyan. Lalagyan na kagad ng gamot. Lalo yung mga ganito, ayan, may nakausli pang bulok na kahoy sa agoho. Linisin nyo na yan. Tapos, lagyan nyo na ng gamot. Ayan, nakita nyo to, may gamot na yan. Oh. Basta, ganun ang sistema sa agoho. Huwag nating hayaan na walang gamot. Ayan, nakita nyo to. Ayan. Lalo doon sa mga bumabakat na wire sa agoho. Pilitin natin na hindi bumakat ang wire sa agoho. Doon nagkakaroon ng senyales na mag-die back yung mga sanga ng agoho. Ayan, dati ito front niyan. Yan ang front niya dati. So nabago na. Tinanggal ko yung ugat dito na naka-ipoking. Dito na ngayon tayo. Ayan. Oh, papakita ko sa inyo yung ibang agoho dito, kung ano yung difference ng agoho. Na parehas naman maganda talaga. Sa inyo. Ayan, papakita ko sa inyo ng malayuan kung ano kulay ng mga agoho. Nakita niyo yung tatlo na yan. Ayan, oh. Magkakaiba sila ng kulay. So ito, Ilocos Norte yan na agoho. At ito, Dilasag, parehas yung dalawa na yan. Pero pansinin niyo yung dalawa na yan. Magkaiba pa rin ng kulay yung dahon nila. Yung needle, sorry. So ito, Norte, light yung pagka-green niya. Ito naman bluish. At ito naman medyo may pagka-light ang dahon niya, ang needle niya. So lapitan natin para makita nyo kung ano ang difference naman ng mga needle nila. Ayan o. Si Agohong Norte, ang needle niya is thin. Mas payat. Nakita niyo ayan o. Mas payat ang needle ni Norte.
Pero maganda din. Kasi tingnan nyo, grabe siya mag-needle, di ba? Punong-puno. Punong-puno mag-needle. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung difference. So, eto naman si Dilasag. Tingnan nyo mabuti kung gaano kataba. Nakita nyo yung difference? So, ito yung bluish. Bluish ang dahon niya. Tapos, mas mataba. Mas mataba siya. So, dito naman tayo sa isa. Hindi siya ganong katabaan ng needle. Ayan. Kita nyo? Oh, ayan. Maliit. Sunod ng laki yung ito. Tapos yung nasa gitna yung bluish. So, para sa akin, dito sa tatlong agoho na to, sa tatlong agoho na yan, ang mas nagugustuhan ko ay ito. Dahil, ang taba ng needle niya. Ayan. Sobrang taba. Bihira. Bihira ang makakita ng ganitong agoho na ganitong material na mabibili natin o makukuha sa wild. Although maganda rin naman, mag-needle talaga yan. Tsaka ito. Pero mas gusto ko to. Yung taba ng needle niya. Alam niyo kung bakit? Para tayong mayroong black pine sa taba ng needle niya. Oh. Grabe. Tapos ang difference pa niyan, sa dalawa na yon, ito, pag tinrim natin, nag-ramification siya ng twigs. Ayan oh. Ito yung daming twigs oh. Twigs yan. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Then, yung ibang mga needle niya, nagiging branches talaga na kala mo needle, branches pala lahat yun. So, ganun siya mag-ramification. Oh. Ayan. Mas marami siyang sanga, kaya mas marami siyang mag-needle. Tapos mataba pa nga yung needle. At ang kagandahan sa kanya, bluish ang kulay. Yan yung kaibahan nila. So, malapit na mabuo tong isa natin. Malapit na yan. Grabe, ang kapal oh. Ngayon, sa agoho, ang maintenance naman sa agoho, ang gamit namin dyan na medium, river sand at saka akadama. So, ang mixture namin doon, 4:1. Wala namang problema kahit sumobra sa akadama. Kahit gawing 4:2 ang ano natin. River sand, 4 at dalawang akadama. So, kung medyo mabigat sa presyo, hindi kaya, pwede naman 4:1. Isang akadama at 4 na river sand. So, yun. Tapos, sa tubig naman, mas gusto ng agoho ang miya't miyang basa. Pero dapat siguraduhin maayos ang drainage ng ating mga puno. Kasi pagka hindi maayos ang drainage ng ating mga puno, pag laging basa, eh pwedeng mabulukan ng ugat at mag-die back ang mga branches.
So sa fertilizer, parehas lang. Kung ano yung ginagamit namin sa lahat ng puno dito, mapabantigi o local trees na iba, same lang din. So ganitong estado ng bonsai, hindi pa naman talaga buo, nagpapalaki pa, kumbaga hindi pa yan buong buo, papalaki pa ng branches. Gumagamit kami dyan ng 16-20-0. Tapos every 3 months nagpapalit kami, ginagamitan namin ng 3x16 na Yaramila. So yung mga fertilizer na yan ay dinidilute. So kumulang isang buong lata ng sardinas ang takal doon sa mga fertilizer na sinabi ko. Tapos sa 16 liter siya ilalagay, i-dilute natin yung fertilizer doon sa tubig. Then hindi siya ididilig sa dahon, sa baba lang siya ididilig. Doon lang dapat kasi nagkaroon ako ng bad ano dyan dati. Ang nagkaroon siya ng sunog, nasunog yung ano niya, yung dahon. Lalo mainit. So 7:30 kasi ako nagpe-fertilizer. So nagkaroon ng naistakan ng fertilizer doon sa mismong dahon kaya nasunog. Nakita niyo mga idol. So, ito yung binlog ko nung nakaraan. So ayan siya. So, tapos ito nakita niyo to. Nilagyan ko ng lime sulfur yan. Ngayon, babalik namin yung tela. Lalagyan ng tela to. Ayan. Ito kasi shari. Ito lang yung lifeline niya. Ayan. Ayan lang yung lifeline, no? So, kita niyo? Ayan, no? Ito lang yung lifeline. So, ang purpose ng tela, para hindi masyadong madirect sa sunlight, itong patay na kahoy. Dahil pag ito, na-dry nang na-dry, pwede niya sipsipin yung katas nung lifeline niya. Hanggang hindi makapasok, makaakyat sa taas at ma-delay yung mga pagkain ng puno natin. Kaya ayan, dapat lagyan natin to ng tela at laging binabasa yung tela para laging basa at hindi ma-dehydrate yung katawan ng puno. Ayan, oh. Kulang 3 taon, mga 2 years and 4 months old. Ayan. Tapos ito naman, magpa 5 years old pa lang yan. Yung agoho na yan. Tapos ito, mga bago to. Mga bagong agoho yan. Ayan. O, Aurora din yan. Ayan, Aurora. So ito, same. Same lang sila ng dahon. Nakikita ko na kagad yung dahon kung magkakamukha sila. Ito, yan din. Kamukha ng malaki na agoho. Ito. Yung agohong buo na yan. Yan. Tapos ito naman yung iba. Agoho. Bagong material. Last year lang ito dumating dito yung workshop namin. Ayan siya. Ito, palaki na to. Palaki na to dito. Mabilis ang agoho. Ayan. So yung mga tinuro ko magkakamukha. Ayan. Magkakamukha. Ayan. Lahat ng agoho na yan magkakamukha.
Ito iba. Ito iba. Iba to. Ayan, ang taba ng needle. Oh. So yung kanina tinuro ko na agoho, same sila nito. Ayan, mataba ang needle. Ayan, doon pa lang makita na natin, basta mataba ang needle, ibig sabihin, yan yung nagra-ramification ng twigs. Hindi siya kagaya ng isa na nagra-ramification lang ng needle. Ayan. Tayo natin mga idol yung magiging vlog natin dito sa mga agohong bago na yan. So doon pa lang sa binigay ko na ano sa inyo, tip sa agoho. Sana makatulong sa inyo yung pagbablog ko dyan sa agoho. Dahil totohanan, napakaganda ng agoho. Sa pagbuhay pala, para ano, hindi ko malimutan. Kapag ka material ang agoho, kinakailangan pagtanim nyo, direct sunlight kagad, tapos alagaan nyo lang sa dilig para hindi ma-dehydrate. Mas gusto ng agoho, kahit material pa lang, kakahunt pa lang, tanim nyo na kagad, tapos ilagay nyo sa arawan, maya't maya nyo lang basain, tapos lagyan nyo ng tela sa ilalim, sa base, para mag-moist. Kung wala kayong moss, dry moss, kahit tela okay na yun. At yun lang mga idol, at maraming salamat sa inyong panonood at suporta. At sana hanggang dulo, samahan nyo ako sa aking vlog. God bless. Thank you po. Yun.